Kung March twenty-eight ka pinanganak, confident, ambitious, at natural-born leader ka. Super determined at goal-oriented ka, kapag may gusto ka, gagawin mo ang lahat para makuha ito. Independent at strong-willed ka, hindi mo kailangan ng validation ng iba para sundan ang pangarap mo. At syempre, natural leader ka. Marunong kang magbigay ng direction at inspirasyon sa iba. Pero minsan, sobrang competitive ka, gusto mong ikaw lagi ang best sa lahat ng bagay. May tendency kang maging impatient, ayaw mo ng mabagal na proseso o mga taong indecisive. At dahil sobrang driven ka, minsan nahihirapan kang mag-relax at mag-enjoy sa moment. Sa love life, passionate at expressive ka. Hindi ka mahirap mahalin dahil totoo ka sa nararamdaman mo. Pero minsan, may pagka-dominant ka sa relationship, gusto mong ikaw ang may control. Pagdating sa pera, madiskarte at risk-taker ka. Hindi ka natatakot sumubok ng bagong opportunities. Pero ingat, dahil minsan, nagiging impulsive ka sa spending at investments. Nakarelate ka ba? O may kilala kang March twenty-eight baby? Share and like mo na ang video na ito. Huwag rin kalimutan mag-subscribe para laging updated.